Okay guys, good morning guys. Good morning po. Yan po ang ating dragon fruit. Guys, dragon fruit na bulaklak guys. Diba? Ooh, grabe.
Ang dami na.
So yun po yung mga nakuha na natin guys, oh, mga bunga. So guys, Madami na po guys ang ating nakuhanan.
Madami na po.
Abe, no, be, no, ang dami no. So yan po isang dragon fruit, 20 puno yan. Ito pa guys, oh, nakuha na namin. <laughs> Guys, oh. Tingnan nyo guys, ang dami oh. Nagbunga na. So, doon may nakuha na kami doon guys na apat. Ito, marami na rin siya yung bunga guys. Okay, yan guys. Oh.
Tapos may dalawa kami nakuha doon sa akin doon. Doon sa bahay.
Okay. Oh, sige, hawakan mo ka lang. Ikaw mag-video sa akin. Nakita ba ako?
Oo.
Hello, morning guys. Update po ng ating dragon fruit guys. Oh, ito, ang dami oh. So, kita ba, be?
Oo.
<laughs> Ay, sige, Koy. Hi, Koy! <laughs> Okay ba ito, ba, be? Ganyan lang, be, ah. Okay. Dito ba? Kita ba ito? Kita? Kita to?
Oo, kita.
Kita. Ito, kita. O, yan, kita. So, mamaya, titikman natin ito kung masarap talaga.
Kubo ng bunga na.
Uy, huwag mo ibaba, be. Ito lang. Dito mo, tignan mo ako. Wait lang. Hello guys, dito tayo. So ngayon, no? Kita ba ako, eh? Update po ng ating dragon fruit ngayon, guys. Nagre-record ba, nak? Record? Okay. So, update natin nakaraan. So, marami na tayong nakuha bunga. So, ito po ang sikreto, no, guys, no? Dito mo, nak, tignan mo to. Dito mo to. So, yan po yung mga start ng ating mga
Ay, bunga pala.
bulaklak, bunga. Tingnan nga.
Bunga pala.
Maybe. O yan, sige.
Bunga pala yun.
Guys, ito yung mga bulaklak ng dragon fruit. Ito yung mga ano na, ito yung mga buo na siya, buo na.
Ay, bunga?
Buo na, buo na. Ito, mahihinog na to guys. So, mapupula-pula na, oh.
Saan?
So, yan guys. Yan ang ating dragon fruit update. So, marami na tayong dragon fruit ngayon guys. So, yan, tingnan mo ako lang. Huwag kang kumamot. Guys, so, ito oh. Ito yung nakaraan natin na picture na ganito, namumulaklak pa lang. Ito ngayon, natuloy na siya ngayon. So, yung iba nakuha na ng bunga. Ito, oh, guys, oh. Tutukan mo ito, nak. Yan.
Bakit?
Yan guys, nakuha na ng mga bunga yan. Ito. So, pag kukuha tayo ng pantanim guys, ganito lang.
Ito ka muna. Dito, taas mo, taas mo, taas mo. Dito, dito lang, dito lang. So guys, yan ha. Pag ganito pa tayo, magtatanim tayo ng mga dragon fruit. So mag-iingat lang tayo kasi medyo matinik siya. Pag kukuha tayo ng dragon fruit,
Ah, matingit siya?
oh, matinik siya guys, matinik. So ito magandang kunin natin pantanim guys kasi, oo, ito guys, kita ba to?
Para siyang cactus? Para siyang cactus?
Kita? Kita na?
Oo, kita.
So ito guys, to kita. Ito yung maganda natin kunin na ano kasi ito namunga na to guys, oh. Nakuha na na, naputulan. Ito maganda at the same time guys, magulang na siya. Kailangan po sa dragon fruit na ating tatanim, magulang na. So kakat natin sa dulo. Ganyan lang oh. So medyo linis-linis natin ng konti.
Linis-linis natin konti.
Oo, eh, ito baka ito eh, be.
Saan?
Makati yan eh. Wait lang. So yan ha.
Tsaka makutusok?
Tuturo ko lang sa inyo guys kung ano ang kukunin natin dapat binhi sa dragon fruit para sigurado tayo na 1 year lang guys may bunga na. So ito ngayon yan guys, yan oh. Wag, ano lang, ganyan lang. Dito tayo guys. So kaya nga katulad nga na ito mga tuloy-tuloy na to.
Tingnan ko nga kung matingit.
Matinik kayo pa eh. So yan po, tuloy na po yan. Ito may mga incoming bulaklak po siya. Ganito po yung dati guys, oh, yung una. Yung una, pag natuloy yung bunga ng dragon fruit, ganito guys oh.
Ay!
Ito. Yan po ang bulaklak. So ito, yung mga nakuhanan na katulad nung nakaraan.
Hindi kita ah.
Hindi kita be.
Ay, kita, kita.
Ito yung kinuhanan na ng bunga, natuloy na.
Hindi kita eh.
So, ibig sabihin, yung mga ganong bunga, ito muna be, ito muna be. Ito lang, ito lang. Tutukan mo to. Yan. Huwag malikot ha. So yan, ito po yung mga siguradong bulaklak na at natutuloy sa bunga at bulaklak guys. So ito na guys oh. Ito natin nakuha na ano. Debe.
Saan?
Ito na pa. Tignan mo to. Tutukan mo to. Ito. So guys, oh, ito yung tatanim natin. Ito gagawin natin. Yan. Tignan mo, tututukan mo.
Ay, ganyan siya tsura.
Ganyan lang, tatasahan natin siya guys bago natin tanim. Kailangan daw kinakapon. Yan.
Ganyan talaga tsura ng plant?
Oo, bro. Ganyan ang pagpa-plant guys ha. So half inch lang ibabaon daw natin. So pag dito itinanim natin ito, half inch lang bibilang tayo.
Ba't ganon?
Ito mga 1 inch, so siguro kalahati lang.
Dapat baliktad na lang eh. Natatapat yung ito yung kamay.
Liligtad mo ba?
Hindi.
So, yan. So guys, so ito ah. Ito magandang variety na pangtanim, magulang na po ito. Sug ka konti na. Yan, okay. Kita niyo ba?
Hindi ko parang yung ano.
So guys, ito titignan natin kung masarap nga talaga itong dragon fruit na to. Tutubukan natin, guys. Yeah. Be, tutukan mo be. Ito yung mga fruits natin hinog na.
Sige.
Dito, dito lang, dito lang, dito ka lang.
Itikman natin siya guys kung okay na siya, kung matamis talaga or pwede
Dati nga, di na matamis eh.
na siyang kainin.
Hindi siya matamis.
<laughs> Sabi hindi matamis. Ito matamis to guys.
Mapait.
Tingnan mo, tutukan mo guys. O guys, tingnan natin kung masarap talaga to.
Wow.
Maraming variety. Tutukan mo to na. Tutukan mo. Nan.
Tikman ko nga.
Naku, tinikyam din. Matamis? Matamis guys, matamis daw. So maraming variety dito, may puti. Alam ko may orange ito guys. Ito may ano.
May rose pa oh.
So ito yung success natin na ano, ngayon nakakuha na tayo ng bunga.
May rose. Kita-kita rose oh.
<coughs> Hindi lang bayabi.
Kitang-kita.
Samantalang noon guys, nagtatanim ako 7 years, nag-aantay ako every year po nag-aantay po tayo ng bunga na magkaroon ng bunga. Wala. So ngayon to, naging successful na after 1 year. So last year nag-vlog din tayo, pinakita ko lang yung mga bulaklak. Ngayon po guys, talagang mag-ani na tayo na nakuha na natin yung technique sa pag-aalaga ng sarap.
Masarap ba?
Tignan mo. Sarap.
Hindi. Wala eh.
Sige nga. Mamaya ikaw kakain no. Picture lang kita. Oh guys, oh grabe oh. Sarap, matamis. Yung layo ng camera mo. Hindi oh, oh ito na oh.
Ay, na oh.
Sige nga be, kainin mo nga be.
Sarap.
Sarap. Sige nga. Hindi yata masarap eh.
Hmm? Uy, hindi nga.
Sarap ba?
Mm-mm.
So ayan guys, oh, no. So inano lang natin yung quality ng pagtatanim guys. Kasi kapag hindi natin naayos ng mabuti yung ating pagtatanim, sorry. Sayang yung panahon, sayang yung ibig sabihin nag-aani tayo na nakakapagod din. Minsan nag-aantay tayo ng mga nakaraan kasi. <coughs> So ito ba yung update ng ating dragon fruit? So dalawang puno, tatlong puno, apat na puno. So doon sa kabila may bunga rin siya, may bulaklak. Hindi rin na nabulaklak siya pero hindi natuloy. Ito, sure talaga natuloy guys. So tingnan nyo. Tuloy talaga siya. So may mga incoming ano pa siya, mga bulaklak. So ano, masasabi mo be?
Masarap po.
Sarap po ba?
Opo.
Hindi nga, sure. So yan guys, oh, ito yung mga materials natin, oh.
Hmm?
So guys, talagang nakakatuwa, no? Ako eh, nag-enjoy din sa ganito. Kasi nung first time ko lang pong, noong una akala ko bulaklak lang. Pero <clears throat> bisa kasi sa una guys, bulaklak lang siya. Ganito lang. Hindi siya natutuloy. Pero ito ang katibayan na nakakuha na tayo ng bago, ng bunga guys, oh. Ito, hinog na yun no, nakuha namin. Yung nakaraan nga nakuha, iba kumuha, malaki pa naman sana yun. Ito maliliit lang bunga nito guys. Oh, ayan guys, oh. Ayan, yan yung naputulan na. Siguradong bunga.
Patingin.
So ayan guys, no? Yan po ang sa una, ito yung bulaklak.
Matinik siya. Matinik.
Yan yung unang bulaklak. May tinik ba?
Matinik siya.
Hindi, matinik yan, B.
Hindi ito.
May mga buto-buto lang yan, pero hindi kaya. Pwedeng kainin yan, B. Oh, guys.
Ayoko ng ganito eh.
Sige lang, guys. Pagdahon. So, yan guys, ang ating ano. Ah, meron pa pala isa to dito guys, na akong nakitang ano. So, dito sa dragon fruit na to guys, oh, grabe. Successful. Yan. So, ating mga dito guys, may tinanim pa ako rito ano eh.
Saan?
So, yan po ang ating mga strawberry guys, oh. So, kung nagpapadami na naman sila.
Saan?
Diyan ka na, be. Ako na lang dito. Makadamo, madamo, baka makagat ka ng ano.
Ano yun?
So, yung mga susunod natin guys, meron pa ako dong saging, daming bunga guys. Grabe. Isa-isang puno, sa isang parang tanim na ano, apat sila sabay-sabay. So, bihira. Yun pa yung mga sinanantala ng ano guys, oh, ng bagyo. <laughs> Yung saging namin. <laughs> Wala na. So, konti na lang.
Ako na, Daddy.
Ha?
Ayoko na.
Sige lang, be. So, ito yung guys, so yung mga tinanim natin, mga dragon fruit na sure na mumunga guys. Ayan. So, yung nakaraan po guys, so ito rin guys, so sigurado. So, nilagyan natin ng pataba na rin to guys. Ayan po, sigurado na rin po yan, oh. May bunga na rin. Ayan ba? Oh. Ayan ba guys? Ayan, oh. So, ang puno lang yan. Nilagyan natin ng pataba 14-14 para sigurado mabubuhay. So, guys, thank you for watching. I hope you enjoy.
Di ba malaking daga na yun?
Thank you. Please like. Bye-bye.